Anak ng dalawang pula ko, yan oh. Yan mga kaibon, oh. Mga ka-Stanley Boy. At tingnan natin, oh. Ayan siya, oh. Ang kulay niya ay kulay pula rin. Pero hindi talaga kulay pulang-pula. At ang laki niya na, oh. Yan, oh. Grabe, solo lang siya na inakay nitong dalawang na to. Laki na. Ang ring niya ay pang-combine. Ayan, oh. Car. Mga dalawang linggo okay na okay na to. Malaki na. At dito naman mga kay Stanley Boy, no. Ayan, oh, yung anak ng dalawang ibon na to. Malaki na rin. At may kulay na, oh. Lapad, solo lang din siya. Ayan, oh. Solo lang na inakay nitong dalawa na to. Kasi yung isa nga napipi. Ang ring niyan mga kay Stanley Boy ay pang S D R din, summer race. Ito pag natapos tong young bird na ngayon na tinitraining natin, natapos yung karera, eh yan naman ang susunod, F P R yan. At dito naman sa baba, yung sa aking bagong mga breeder. Yan, oh, ang ganda ng kulay. Yung isa checkered na may puti. At yung isa hindi ko alam kung anong kulay ito, parang ganitong kulay. Pero mas madark pa yung kulay niya, yan, oh. Malaki na rin. Young bird din to mga ka Stanley Boy, no? Ng S D R. Bali, wala tayong sobra na inakay. Sakto lang lahat sa singsing na iki-, ikakabit ko o kinabit ko ng S D R. Dalawa dito. At dito naman isa. At doon isa.
So bali, ang nakakabit kong singsing apat. Dapat yan may sobra kaso hindi sila napisa ng maayos yung dalawa dun sa taas. Ito lang ang napisa. Yun dapat ipamimigay ko. Pero mangingitlog pa naman to. Yung sa mga pinangakuan ko na bibigyan ko, eh, pag nangitlog to, yan, yan ibibigay ko sa inyo. At dito rin, papetlogin ko pa to ng isa para sa ibibigay ko. At dito rin. So yan mga kaibon, mga kay Stanley Boy, ayan yung aking ngayong mga inakay. At ngayon ko lang sila naipakita sa inyo kasi katutok na tayo sa training. At yung kalapati natin, eh, minomonitor natin ng maigi. Tinitingnan natin kung okay ba sila. So yan, at papatukain lang natin para makapagsubo sila. Ayan, naka-ready na sila para tumuka. At ito yung patuka natin, ano, breeder. Pigeon breeder. High flyer to mga kaibon. Ayan, at ganado naman tumuka yung ating mga breeder para sa pagsusubo sa kanilang mga inakay. Yan mga kaya Stanley Boy, at nakita nyo na yung aking mga bagong inakay na papalaki pa lang. At kumusta naman natin yung inagis natin kanina na mga barako yun. Yan si Pula at saka si Blue Bar. Yan. White ped, white flight. Ang dumi ng kanilang pupo. At dito naman, ayun sila.
Okay naman yung kalagayan nila. So, yun mga kay Stanley Boy, hanggang dito lang yung aking munting video. God bless sa inyong lahat.